Isa sa nakakahaba ng buhay, hindi working out pero nakakatulong yun. Tamang pagkain, diet, nakakatulong yun pero hindi yun. Hindi siya special na gamot o supplement, hindi siya nabibili. Ginagawa nyo siya pero kulang. Ano yun? ten thousand steps a day. Pwedeng tuloy-tuloy, pag tuloy-tuloy, parang three miles or six to seven kilometers. Pero kung di naman tuloy-tuloy, basta mabuo mo lang kasi less stress siya sa katawan natin at nagiging mobile tayo, active, uh, less stress, hindi ganun kailangan na recovery. So walang cortisol, yung, yan yung negative hormone, yan yung stress hormone, tas good blood circulation, blood flow, takes away stress, anxiety, and depression. Yan ang walking ten kilometers a day, three miles or six kilometers, kung ano man ang mas gusto mo, nakakadagdag ng fifty percent sa buhay natin. Yun lang. May studies yan, i-research nyo na lang. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, ten K steps a day. Or thirty minutes sa walking incline.